Hello mga Desanatics! Welcome back to our vlog. So ayan, nagbibiyahe kami guys. Papunta kami ng Batha. So ayan, along the way. So nakikita niyo yung paligid. Napakaganda ng kanilang design. Art airplane. O diba? Ayan. So beautiful guys. Di ba nakikita niyo yan ang mga design dito sa Saudi Arabia sa kanilang highway, sa mga bakanting daanan. Ayan. So ginagawa nila yan para sa mga motoristang dadaan na mayroon silang makikitang mga beautiful arts, diba? So marami ding puno. Pagdating naman dito ay nakarating na po kami sa Batha. So ayan guys, ito po ay Pinoy Market. So dito makikita at mahanap ang mga Filipino foods. Dito naman guys ay mga nuts. So ayan, ang dami niyong pagpipili ang mga nuts at chocolates. Ayan guys, itong store na to ay napakadami ng panindang nuts. Different kind of nuts, chips, and chocolates and candies. Ayan guys. So bahala na kayong mamili dyan. Dito pa rin ito sa Batha, Saudi Arabia guys. So napaka-mura lang ng ganitong mga bilihin guys. Pag ganitong shop ang pupuntahan niyo at saka makakatipid pa kayo ng inyong mga bulsa. So ayan guys, pinasilip ko lang sa inyo ang loob ng isang shop na napakadaming nuts. So guys, pagdating naman dito ay nauhaw na kami. So bumili ako ng The Bubble Tea. Ayan po ang kanilang coffee shop, The Bubble Tea. So dito ay bumili ako ng avocado milkshake ata, parang ganon. So marami silang customer, busy ang kanilang staff. So nakikita nyo kanina may mga babae, di ba? So ayan, sikat at kilala po siyang bubble tea dito sa Riyadh. So ayan ang kanilang mga binibinta ng iba't ibang klaseng flavor, flavor ng bubble tea. So ayan, may cookies and cream, mango, green matcha, and matcha. Ayan po guys. So pagdating naman dito ay nakapunta na naman ako sa isang shop ng mga relo. Ayan guys, all watches po here. Wala pong ibang kasama kundi mga watches. Single or couple ka man, dito ka guys pumunta kasi dito mo mahanap ang iyong hinahanap. Ayan. So marami silang iba't ibang klaseng watches. Merong mga de-battery at saka merong automatic at saka may Ano po sila guys, may waterproof or hindi. So ayan guys, may gold plated. Basta madami po siya dito guys, iba't ibang klaseng mga watches po. Napakaganda, men and women po. Ayan, and bisex. So guys, ayan dito may mga pambabae, napakaganda, may G-Shock din sila, all gold plated. Ayan guys, diba? So beautiful watches. So pagdating naman po dito ay nakapunta na naman ako sa isang palaruan ng mga Pilipino or mga ibang lahi na mahilig mag-darts. Ayan, Darts Saudi Arabia guys. So dito kung gusto niyo maglaro ng ganitong mga tusok-tusok guys, dito kayo pumunta para tusukin kayo. So darts po ito, nasa Villaggio din po ito guys. Lahat ng mga binibidyo ko ay Villaggio lang po guys. So ayan, di ba nakikita nyo na, mapapasensyahan nyo na at magalaw ang aking camera dahil ako ay pasmado na. So guys, thank you. Pagdating naman po dito guys sa isang kainan na naman po ako pumunta guys. So marami ding tao guys. Nakikita nyo naman, di ba? Full of people. So ito ay food court dito sa Villaggio Mall. Sa taas po iyan guys. So ayan, marami na tayong makikita dito mga kabayan guys. Super dami ng kabayan dito guys. At madami din kayong pagpipili ang pagkain na pang-Pilipino, di ba? Ang sarap. Ayan na nga ang aking binili guys. Diba? So delicious, nakakagutom talaga kumain ng masasarap, diba? So delicious guys. Tara na, samahan nyo na akong kumain dahil ako'y nagutom na sa pag-iikot dito sa Batha. Ang dami ko nang inikot, ang dami ko nang pinuntahan. Ngayon, lafang naman tayo. Thank you so much. Subscribe and share and comments. Bye!